Let's go!
Ayun yung sasakyan namin mga idol. Ayan. Punta na kami ngayon sa Lamanok Island. Sasakyan.
So ayun mga idol, from Barra Masbate, ayun yung pupuntahan namin. Yun! Yung isla na yun yung pupuntahan namin. Siguro mga 30 minutes, nandun na kami. Tapos kung napansin nyo dito mga idol, sobrang ano no, low tide no. Ayun no. Kung sa Bisaya ay hunas, ayun no. Sobrang lawak ng ano nila dito. Hunasan, ayan no. Grabe, sobrang hunas no.
Wow!
Sarap mamasyal dyan. So ayun lang mga idol, update ko kayo later. Okay?
Many, many minutes later.
Wow!
Ay, mga idol, tapos na. May dala kaming buko. So, kunin natin. Eh, may buko pa kami.
Mariko! Hey! So, ayun guys. Hangin man. Oo. Hangin. Hat masugba. Ayun, oh, dami.
Ayun no. Hello mga idol, kamusta at magandang araw sa lahat. So ayun, for this video mga idol ay nandito tayo ngayon sa Barra, Province of Masbate. So tama ba? Barra, Province of Masbate. So ayun mga idol, from Barra Island, so nag-travel tayo mahigit isang oras for 45 minutes. So nag-travel tayo papunta dito sa isla na to kung tawagin ay Lamanok Island. So ang tawag dito sa isla na to mga idol ay Lamanok Island. So ayun yun sa sabi-sabi sa naririnig ko lang mga idol, no. Kaya tinawag ng Lamanok Island to kasi parang ano, may dumadaang barko dito na ghost barko ba yung tawag sa ano? Tama ba yun? Ghost barko? Nung alam natin kay Noah yun, di ba? So basta mga ganun, may dumadaan daw dito na barko tapos hindi nila nakikita kasi ghost nga. <laughs> Ano, yung barko na yun tumitilaok. So ayun yung kaya tinawag to ng Lamanok Island. So medyo kakaiba siya, no mga idol. Pero dito sa Lamanok Island mga idol ay sobrang ganda, no. Simula dito, so makikita natin doon yung kanilang white sand. Palibot to mga idol, palibot. Tapos dito sobrang linaw ng dagat, no. Sa ngayon hindi pa tayo naliligo. So siguro ngayon papakita ko sa inyo yung kanilang sobrang lawak ng white sand nila dito. So simula dito papunta doon. Ayan. Ang kagandahan dito mga idol kasi kahit walang cottage kasi mayroon silang ano, mga tumutubong puno. Ayan, no. Ayan kung nakikita niyo sa likod niyo, sa likod ko. Yan, di ba? Sobrang ganda. Pwede ka na magdala diyan ng kahit ano. Tapos maglatag ka na lang ng ano ba? Parang ganun, di ba? Sobrang ganda. Medyo nabubunal ako. Peace. So ayan, sobrang ganda dito kasi hindi ka na, kahit walang cottage, kasi free naman dito, walang bayad eh. <clears throat> Ayan, dito sa may mga halaman na yan or puno na yan, so maglagay lang tayo ng parang ano, kung may dala tayong tent or trapal, no? Pwede natin ilatag dyan tapos pag ano. So ayun mga idol, libutin natin to paikot. So ayun, doon. Tapos papakita ko rin yung mga handa namin, tapos yung mga kasama ko, yung mga busing ko, yung mga mom ko, papakita ko sa inyo doon sa, nandun sila. So dito lang tayo nag-start pag-vlog kasi walang hangin dito. Doon kasi malakas yung hangin kaya hindi maririnig yung sinasabi natin. So tara mga idol, punta tayo doon. Samahan niyo ako.
Eh, let's go! So ayun mga idol, simula dito, ayan kung nakikita nyo, white sand oh, ang ganda. Tapos ayun, tulad ng sinabi ko kanina, dyan, kahit wala tayong dalang ano, kasi walang cottage dito, kahit magdala lang tayo ng mga tent or trapal yan, pwede na tayo dyan pumesto. Sobrang ganda dito, no? Tapos may mga bahay naman dito, so nandun yung mga bahay, ayan may mga bangka pa nga oh, ng isda. Sobrang, sobrang tahimik dito. Tapos ayan, may medyo may silungan doon. Ayan, sobrang simple lang ng buhay dito. Sobrang tahimik. Tapos sobrang ganda mga idol oh. Ayan oh. Grabe no. Ayan, grabe. Sobrang puti ng buhangin. White sand. Tapos tingnan nyo yung dagat oh, ang linaw no. So ayan, sobrang linaw oh. Ay grabe, ang ganda. Diba? So ayan, sobrang linaw ng dagat no. Oh, kahit dito sa malalim mga idol oh. Ayan, may mga isda pa nga oh. No. May mga isda pa, nakikita nyo. So mamaya mga idol, punta tayo dun sa malalim. Tingnan natin yung kalinawan ng dagat no. Sobrang linaw no. Ayan. So tara, ikot tayo dun. Ikutin natin dun.
Wow.
So, ayan. Medyo dito kasi sa unahan ano eh. Papunta dun, medyo malakas na yung hangin kaya hindi na maririnig yung salita natin. So ayan yung bangka namin na ginamit. Shout out kay Busbal. Ayan yung pump boat niya. Ayan, Metro yung pangalan. So ayan. Ayan mga idol. So lapitan natin sila para i-shout out natin. So ayan. Ayan. So ayan yung sasakyan namin. Boss Bal, say hi! <laughs> Ayan. Ay, itaas lang dito, may. Ilipat lang, may.
Nililitan eh.
Ha?
Kaya nga nakalublog siya sa tubig.
Oh, dyan nga. Malamig na yan.
Hindi kasi ano eh.
So, ayan guys, sa hindi nakakaalam, ay, ayan, ito yung ginagawa namin pag wala kaming dalang yelo or wala kaming dalang yelo. Kaya, pag may mga ganito kayo, lublog niyo sa dagat para lumamig. Ayan. Ayan. May Sprite kami, ayan. Oh. Sprite. Ayan.
Ayan, ilublob nyo lang ha. Tapos pag gusto nyo na uminom, kunin nyo lang yan. Hi, te! Ayan, ang aming ano, VIP. Tapos ang aming operator, si Boss Bal, ayan sa likod. Oh. Ayan, maliligo na yan. So tara guys, ikot tayo dito. <clears throat> Ayan. Simula dun, oh. Simula dun, papunta rito. Sobrang linaw ng dagat, no? Parang natinik ako ng ano, yung parang bumbills dun, no? Sa may ano, sa may puno. <clears throat> So ang ganda. Lalo na guys, lalo na mga idol, pag nag low tide to. Ngayon kasi pa high tide na eh. Ayan oh. Pag nag high tide to, hanggang dito na yan. Ayan. Pag nag low tide, kanina hindi ko nakunan low tide. Hanggang dun oh, yung puti. Yung puti dun, hanggang dun. So ayan. So ayan, grabe. Sobrang ganda. So ayan, papakita ko man sarili ko para makikita rin ako. Sup, what's up? Nandito tayo ngayon sa Lamanok Island. So ayan. Sobrang ganda. Ayan. So ayan, papakita ko na sa inyo. Ayan.
Wow naman! Wow!
So sa ngayon kasi malakas yung hangin. Yung hangin na to ay kanawayon. Kaya medyo dito malaki-laki yung alon. Pero hindi naman gaano kalaki, ano? Sakto lang. Pero doon malinaw doon, no? <clears throat> So ayan. Tapos may nadaanan kaming isla doon, puro buhangin lang talaga. Ayun, no? Ayun, no? Kung nakikita nyo. Ayan. Tingnan, i-zoom in. Ayan, puro buhangin lang yun guys. Yun, oh, puro buhangin lang. So, ayan, ikutin natin to. Ayan, oh. Diba? Parang ano rin, yung hugis nito, yung buong hugis nito, parang ano, Camiguin Island, no? Yung nasa gitna ng isla. Yung dito banda lang, yung dito banda lang, ah. Ayan, oh. Ayan, yung dito banda lang. Parang Camiguin Island siya, no? Yung hugis nito. Ayan. Oh, ang ganda, oh. Ganda, di ba? Grabe. Tapos, dahil walang mga cottage dito, yung pumupuntang magsiswimming, dito sila naka-stay dyan. Magdala ka lang ng tent or trapal, so maglatag ka lang dyan. Ayos na, ayos na. So ayan, ikutin natin. Simula dito kaso layo pa pag inikot natin, no? So ayan, siguro enough na to, hanggang dito na lang tayo. Kasi medyo malayo na eh. So ayan. <clears throat> So ayan guys, sobrang ano, pino ng buhangin, no? Oh. Di ba? Oh. Oh. Ayan.
Ayan, sa mga gustong pumunta dito sa ano, ito, Lamanok Island. Tapos meron pang isang ano dito, pinaka-tourist destination dito mga idol sa isla ng ano, Masbate. Meron pa dito pinakamagandang ano <clears throat> tourist destination na kung tawagin ay ano, Pinya Island. Doon sa Pinya Island ano eh, maraming mga gandang ano, iba't ibang uri ng corals, tapos mga nagkukulayang mga isda. So ayan. So, kaso pagdating doon mga idol, ano, high tide na eh. Kaya hanggang dito na lang tayo. So shortcut tayo dito. Ayan, punta tayo dito. Ah, sige. Okay na yan. Maano na, high tide na. Oo. So ayan, shout out kay Nonoy Noy. Sino ka? Ayan. Okay. So nandito tayo. Ayan, sulong na tayo. So ayan, papakita ko na sa inyo yung ano, yung ano namin, pagkain namin. Kung saan kami naka. Ay. So may sounds mga idol. So mamaya ika-cut na lang natin yung sounds, no? Ang importante, may pakita ko lang sa inyo yung pwesto namin. Okay? So ayan. Tapos may kasama kaming dalawang aso. Si Blackie, Blackie, come. Okay, okay.
Many, many minutes later.
May butiti.
Ah, bukiki?
Butiti. Sabi mo, butiti.
Oh. Bianca. Tumawa si Bianca pag sabi ko bukiki.
Ayun o.
Mi.
Ba?
So yun guys, may emperador kami.
Ulok-uloko.
Ayan.
Butiti yan?
Pangmalakasan yan.
Siyempre may saging pa kami pang dessert namin. Oh. Ayan.
Yung bangka namin.
Dito kami sa Boracay.
Lamanok?
Ay, Lamanok ba? Sarap Boracay. So, ayan. Mag-hi ka muna sa ano, sa video natin.
Hi.
Yeah.
Hi, hi, sinampay.
Gusto mo magkaulan yung picture mo, babe? Ha? Sige, i-selfie mo tapos papaulanin mo.
Ano naman.
Ha? Sige, selfie mo. Tapos,
Yan, itayo mo yung Realme mo. Realme na pangmalakasan. Sandal mo yung yan. Sinilas mo. Ayan.
Ano na? Kahit na, di makita kay Alin. Ora pa, may timer ini. Hindi ko makita yan. Ha?
Ganyan eh.
Leo! Oh! Ay! Siguro.
Oh!
May pupuntahan pa ba tayo?
Sa anong Pasig tayo? Doon sa may ano, buhangin.